Nandito tayo ngayon sa Karnataka na ngayon ay tinatawag na Bijapur City or Vijayapura or Vijaypur. Pinamunuan ng isang Persian Adil Shahi Dynasty noong 15th to late 17th century. At ginawa nga nilang ang Bijapur the ruling capital under the founder of Shah Dynasty, Yusuf Adil Shah. Ang Bijapur ay kilalang kilala sa kanyang historical monuments of architectural importance na itinayo during the rule of the Adil Shahi Dynasty. Ang mga historical attractions na pwedeng makita dito sa Bijapur ay ang Anand Mahal, Chad Gumbaz, Juma Masjid, Sat Manzil, and Jal Manzil.
Bijapur Heritage.
Dito sa Bijapur ay marami kang makikita mga old houses and the most famous is Elavia House na 100 years old. Ang Ibrahim Rosa at saka Gol Gumbaz ang the most impressive monuments na makikita mo dito sa Bijapur. So kung makikita nyo rito, umakyat kami rito sa area na to na kung saan ang kakapal na mga pader. At meron kami nakitang grupo nga rito ng mga nag-visit din and then para makita yung cannon. Yung cannon ay nasa loob ng mga wall na ito.
Range of the horse. Weight of the elephant, sound of the lion, range of the horse. त्याची वाजून पेट्रोल द्यायची. ही तोप दिवसा थंड, रात्री गरम. हे गरम आहे ना, ते गार आहे का दिवसा वापरतो त्याची उपयोग नाही होता. जितकी तो फसली अशीच तोप पाहिजे होती. आता जयपूर तोप लांब आहे, कडक बिजली लांब आहे, जयभान तोप लांब.